Wow! Thank you very much guys to have supporting my YouTube channel guys, and I hope you enjoy this video. So maraming maraming salamat sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel guys. At thank you sa lahat ng nagsuporta dito sa ating channel guys. So napaka-wow talaga guys sa inyong lahat guys. So ito nga pala yung ibibigay ko ngayong coming December one, twenty twenty-four guys. So sana guys abangan niyo yung ating video guys at manood kayo dito sa ating YouTube channel guys. Kasi guys, ah, mamimigay tayo. Mamimigay tayo sa ating sa ating um, ayan. Yan. Yan, mamimigay tayo niyan. So abangan niyo na lang guys, and sana guys, ah, tuloy-tuloy pa rin yung subscriber, ay tuloy-tuloy pa rin yung ating pag-support dito sa ating YouTube channel guys. And sana guys dadami pa tong uh, dadami pa yung ano natin guys, dadami pa yung supporter natin dito guys. Kasi gusto ko kasi guys, um, lahat kayo dito nanonood sa akin, lahat kayo dito magkakapera. Yan yung, yan yung means ko dito sa ating YouTube channel guys. Sa mga hindi naniniwala sa akin guys, bahala kayo. Hindi ko rin naman kayo pinipilit na mag-subscribe kayo dito sa atin, ay mag-support kayo dito sa ating YouTube channel guys. Kasi, kasi guys, um, yung mga naniniwala lang dito sa YouTube channel ko guys, yun lang din yung mabibigyan natin. So maraming maraming salamat talaga guys. Sana guys gawin yung ano, balang araw guys, malaki na yung papamigay natin mula sa ating YouTube channel guys. So laging tatandaan nyo guys, mamimigay tayo dito sa ating YouTube channel. From galing YouTube channel guys. <clears throat> Yan yung ano natin, yan yung yan yung aabangan nyo lagi, always guys, always. So, huwag na kayong mag mag-atumili, support na. Support na yung mga gustong sumuport dito sa ating YouTube channel kasi sa mga gustong magkakape, magkapera dyan, support na kayo guys. Wala nang mawawala guys kung sumuporta man kayo dito sa ating YouTube channel guys. At panoorin niyo yung mga video ko. Kasi itong mga video ko guys, uh, panoo, pag once na kumita tayo ng malaki dito, always mamimigay tayo guys. Mamimigay tayo sa mga gustong magkapera. Yan, halimbawa. Halimbawa guys, may ito, halimbawa, ito yung ito yung halimbawa, ito walang pera. Tapos yung YouTube channel natin guys, may pera. May pera. Bibigyan ko kayo, bibigyan yung bibigyan ko yung gustong walang pera. Kung may pera tayo. Eh kung wala, walang nanonood sa channel natin, okay lang din, nagpapasalamat din ako kasi may nanonood dito sa ating YouTube. So hindi naman din ako nag nagmamadali dito sa ating YouTube channel guys. So sana guys, uh, dadami pa yung ano natin, dadami pa yung subscriber natin guys. Basta ang tatandaan nyo guys, always, always happy kayo dito sa ating YouTube channel guys. Hindi ako nagpakahirap guys na magbablog dito sa YouTube ko guys. Hindi ako nagsasayang guys ng panahon dito para lang sa inyo. So, thank you very much guys sa mga sumusuporta dito sa ating YouTube channel. At sana lalaki pa ng lalaki at tuloy-tuloy pa rin yung ano natin, yung support natin dito sa ating YouTube channel. Gusto ko guys, ah, lahat ng mag-support dito sa ating YouTube channel guys, mahirap.
Yun po ang ano ko. Yun ang gusto ko dito sa YouTube natin. So, abangan nyo na lang guys ngayong December one, twenty twenty-four guys. Mamimigay tayo. Thank you for being, um, thank you for watching my YouTube channel guys. And sana guys, lumaki ng lumaki. And then, na-reach na natin yung ano, iba na naman yung ano natin. Hanggang sa lumaki ng palaki ng palaki, hanggang sa makapamigay tayo ng pera sa mga walang pang-aral. Yun. Sana maging happy kayo dito sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel guys. At sa mga naniniwala lang sa akin, wow, so thank you very much guys. So hanggang dito lang tayo guys. Maraming maraming salamat guys. Always love ko kayo. So tandaan niyo yung sinasabi ko. Thank you very much guys. Thank you.